Okay guys, meron po tayong isang klase ng error coins dito mga kabarya na kung tawagin ay doble kara. Ito po mga kabarya ay hindi sinasadya na maiprinta ng magkaparehas ang harapan at likuran. So mapapansin nyo po ang likuran niya mga kabarya ay kapareho ng kanyang harapan. So ang error dito mga kabarya ay bibihirang mangyari dahil parehas pong likod ang nakikita nyo mga kabarya. Kaya mas mabuti pong i-check nyo po mabuti ang inyong mga nahahawakang barya. Ito po ay isang one peso coin mga kabarya na error coin. At panigurado mga kabarya, may mga coin collector din na katulad ko na naghahanap nito. So marami pa po tayong mga error coins na ipapakita sa inyo para po malaman ninyo kung ano-ano yung klase ng error na pwede nyo ibenta sa aming mga coin collector. Kaya kung ikaw ang makakakita ng mga kakaibang barya ay maaari kang mag-message sa ating Facebook page na R D C Coins and Collectibles. Marami pong salamat at hanggang sa susunod nating mga video. Okay guys, meron po tayong isang klase ng error coins dito mga kabarya na kung tawagin ay doble kara. Ito po mga kabarya ay hindi sinasadya na maiprinta ng magkaparehas ang harapan at likuran. So mapapansin nyo po ang likuran niya mga kabarya ay kapareho ng kanyang harapan. So ang error dito mga kabarya ay bibihirang mangyari dahil parehas pong likod ang nakikita nyo mga kabarya. Kaya mas mabuti pong i-check nyo po mabuti ang inyong mga nahahawakang barya. Ito po ay isang one peso coin mga kabarya na error coin. At panigurado mga kabarya, may mga coin collector din na katulad ko na naghahanap nito. So marami pa po tayong mga error coins na ipapakita sa inyo para po malaman ninyo kung ano-ano yung klase ng error na pwede nyo ibenta sa aming mga coin collector. Kaya kung ikaw ang makakakita ng mga kakaibang barya ay maaari kang mag-message sa ating Facebook page na R D C Coins and Collectibles. Marami pong salamat at hanggang sa susunod nating mga video.